Good morning, good morning guys. You see, the sea is so beautiful. It looks like a mirror.
Lost in your eyes, under your spell.
Napakaganda.
Oh, it's like we've always known it.
Sus, napakalinaw yung dagat, oh.
Even though it's new, I can already tell.
Makikita yung reflection ng skies.
Oh, that this feeling
Ayun, mangingisda, oh, kawawa.
is taking over.
Ayan, oh.
Can we take our time?
Napakainit ng panahon, tapos sila ay nagtitiis sa super init na panahon kasi kinakailangan na
I wanna savor every thought on my mind of you and I getting together.
maghanap buhay para makabili ng bigas. Alam niyo guys, kahit makakuha na ng 1 kilo, matutuwa na sila. Dito yan sila sa harap ko. Ako ay nangingisda rin. Sana makakuha rin ako ng 1 kilo para makabili ng isang galong tuba. <laughs> Tuba. Tuba. <laughs> Ayan, ayan na guys. Oh. Oh, kita mo na. Ayan, may huli yan, oh. Yun. Sus, makakuha ng 1 kilo tapos may pasobra na 5 piraso pang ulam. Yung 1 kilo kasi 200 pesos, di 4 na kilong bigas na yon. Tapos may 4 na sobrang isda, sasabawin nila yan, lagyan ng malunggay, aba,
I can't believe we started out friends, it's like we were meant to be lovers.
solve na yung ano, araw nila. <clears throat> Yan. Tandaan lang, baka makawala.
All I wanna do is feel you on my skin.
Yun. Alam niyo guys, yung pangingisda ay exciting, thrilling.
Oh, let this feeling take me over.
Kasi yung isda hindi mo nakikita. Yun ang hanap buhay na malabo pa sa alkitran.
The way you take your time
Kaya minsan, nabubukya.
makes everything better.
Kasi yung isda hindi nakikita.
You were just on my mind.
Ayan oh, oh, tinanggal na niya, tinanggal na niya.
Now here we are getting together.
Op, op, lagay, yun, huli yun. Yan. Lumapit nga yung isa oh, yung isang bangka lumapit para mabiyayahan, mabiyaya din siya. Naka, hindi marunong magsalita. <clears throat> Ayan. Grabe yung ano, ayan, ano, mano-mano lang yung mga yan. Naku po, matatapos na pala. Diyos mio.